Ng Islam, mag-i-Islam ako. Kahit pa hindi ako nag-Saudi. Tinatanong nila sa tinatanong nila sa akin kung anong dahilan.
Alhamdulillah.
Sabi ko, doon ko nakita ang tunay na relihiyon. At ang mga tunay na gawain, ang tunay na gawain ng isang makajos ay diyan ko pa ako nakita.
Alhamdulillah.
About sa pangaral nila sa akin, ay bakit daw yung mga Muslim nakikipagdigma, nakikipaggera, yan ka ako'y labag sa kautusan ng Islam.
Opo.
Sa totoo lang ka ako, ang Muslim ay ayaw ng gira, ayaw ng away. Ito sinasabi ko sa kanila.
Alhamdulillah. Ito lang yung ano, ito lang yung uh, tawag dito, ma mapapayo ko sa inyo, bra, bro, bro Nor. Ito lang yung maipapayo ko sa inyo na uh, una, huwag nating kaligtaan yung pagdarasal natin.
Ah,
Pangalawa, pangalawa, uh, huwag na palagiin natin ang paniniwala natin sa nag-iisang Panginoon at huwag na huwag tayong lalabas dito.
ah, ah, uh, Minsan, minsan bro, <clears throat> minsan bro, mayroong mga, anong tawag?
Opo. Opo.
Mayroong mga pagdarasal na hindi ko kayang tapusin kasi hindi ko alam lahat.
Mayroon naman tayong babasahin.
Minsan, ah,
Ah, tawag dito, isisend ko sa iyo inshallah yung mga babasahin para maano mo.
uh, uh, kasi minsan sabi ko, dati meron akong binabasa na papel, yung galing pa rin diyan.
Okay, inshallah. Ah.
Na siyempre, sa kahakwat-hakwat, paglipat-lipat ng mga kahon, hindi ko napansin yung iba nawala na eh. Pero yung aking Quran, nandito pa naman.
Ah. Um, pero kung uh, tutuusin, meron po tayong mga brother diyan sa Batangas na pwede natin malap malapitan.
Ito pa naman, hindi naman nawawala.
Uh, inshallah, at uh, magtatanong-tanong tayo, magtatanong-tanong tayo kung sino yung uh, magandang, uh, sino yung brother na pwede natin malapitan diyan na ang trabaho ay da'wa din.
Oo, kaya nga ako nag-ano sa Islam na.
Nang sa ganun, mayroon kayong ano, kaagapay.
Ah, uh, uh, yun ang gusto, yun ang gusto kong makita, yung, yung nagdadawa kasi natatakot din ako bro doon sa yung pag yung nag-uusap tayo yan about sa mga sekta ng Islam.
Inshallah. Opo.
Eh baka baka kumano ako yung Shia. <laughs> Natatakot din ako bro dahil siyempre, di ba mayroong Muslim Shia, eh baka madali ka ako, ako ayoko rin.
<laughs> Oo nga. <laughs> Opo, opo. Opo. Tama, tama. Opo.
Dahil ako tapat ako sa ating ano. <laughs> Ayoko ng gano'n.
Alhamdulillah.
Uh, ma baka sa halip na mapatuwid, maligaw. Yun ang ano ko bro.
Tama, tama. Alhamdulillah. So, yun lamang po, Bro Nor, no? Tama, malapit na ang adan dito.
Ah, uh, okay, sige bro. At uh, naintindihan ko magduhor na eh. Malapit na.
Hmm, opo.
O sige na bro.
Ah, usap na lang tayo sunod, inshallah, ha?
Salam. Ah, uh, ito, aywa.
Ah, sige, sige.
Salamat.
Assalamualaikum.
Salam.
Mga kapatid, yun po ay si Bro Nor, no? Piris, taga Batangas po yun, balik Islam, no? Nagbalik Islam po yun dito and then uh, nag-exit at uh, alhamdulillah palagi pa rin ang ating monitor sa kanya, no? Palagi pa rin yung ating mutabaa, yung follow up natin sa kanya. At isa sa pinakamagandang gawain, yung i-follow up natin yung mga nag-Islam, nag-yumakap sa Islam na umuwi na ng Pilipinas. Opo. Maraming salamat po.